Sa pamayo kan mga bareta, tricycle driver na naka-hit and run, gadan kan mabunggo ng S U V sa Tabaco City. One time big time pagsasaliksik, pigkondusir sa mga hepatura ng pulisya sa Albay. Mga produktong gibo kang P D L, ipigtampok sa ika twenty-eight selebrasyon kang National Correctional and Consciousness Week. Groundbreaking ceremony para sa bagong Municipal Complex Building kang banwaan ning Santo Domingo, ginibo. Asin, abangan ang mga eksena sa pigkondusir na B U Hataw Kasubanggi.
Sobrang natakot ko, kadating di ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Miyerkules, Oktubre twenty-five, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaugman ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, tricycle driver na naka-hit and run, gadan kan mabangga man ng S U V mantang pigbabakay kang kapulisan sa Tabaco City. Uyang report. Sa C C T V footage na ini sa sentro kang syudad ning Tabaco, hagop ang pagkaligis dangan paglasik kang sarong pedestrian, makalis na mabangga ning sarong tricycle, alas otso twenty-six ning banggi kang nakaaging Lunes, Oktubre twenty-tres. Mailing man sa video, ang pagdulag kang tricycle matapos na maligis ang biktima. Hagop man magin ang singko minutos na pagbakay kang sarong motorista, pati na kang kapulisan sa sospek. Sigun sa Tabaco P N P, kan makaabot ang naka-hit and run na tricycle digdi sa tinampong porsyon kang Barangay San Lorenzo, kan maokupar ka na ang ibong na linya. Rason nga ni mabangga kang padangadang na S U V. Sa kusog kang pakakabangga, haros dai na mapakinabangan pa ang embueltong tricycle. Mantang seryosong lugad sa payo asin hawak ang sinapo kang embueltong driver. Sigun kay Police Major Millard Bungalon, ang Deputy Chief of Police kang Tabaco City Police Station, pauli na kuta sa Malilipot ang tricycle na pigmamaneho ni Gilbert Binyas, gikan syudad ning Legazpi, pasiring kutang Tabaco City ang nakabanggang S U V.
So driver license niya. Barangay Santa Teresa. Susunod. Po, ito ang kaano yan na madulagan niya ito. Kung ano nga, kung hinampang niya nga lang po, very minor man lang po nga ni. So natamong injuries kay ito ang so pedestrian, eh siguro gusto niya takasan ito ang na, na aksidente niya, eh, nagparaparurot siya. Kaya uh, another involved siya sa sarong aksidente pa.
Naidara pa man kuta si Binyas sa ospital, alagad binawian man sana ning buhay. Nagtutubod man ang kapulisan na nasa impluwensya ning arak si Binyas kan mangyari ang insidente.
Sa tuya ng mga motorista, maging maingat po, maging responsableng driver, Na magmaneho, uh, if possible, kung niya po di o sa sentro man sana is magluway-luway po o observe po, so uh, minimum speed lang tanganing maiwasan ta po nga nini ang maimbelto sa aksidente and lalong-lalo na po uh, iwasan na nag uh, under influence pag nagdadara ki behikulo.
Mientras tanto, dai na pinangaranan pa kang otoridad ang nabanggang pedestrian na nagsapo ning minor injuries. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Regional Internal Affairs Bicol, binisita asin inspeksyon ang mga hepatura kan pulisya sa Albay. Obheto kani, aramon sa report ni May Arango.
Pinanginotan kang Regional Internal Affairs Bicol ang pigkondusir na one-time big-time pagsasaliksik sa Tabaco City Police Station. Nangenot sa aktibidad si Police Colonel Reynaldo Acosta, Acting Regional Director kang nasabing opisina. Katuyuhan kaini na maaraman kung may mga irregularidad o pigbabalgar ang kapulisan kan Tabaco C P S. Sigun kay Acosta, simultaneous ang pagbisita sa mga hepatura kang kapulisan sa bilog na nasyon. Sa lindong kang one-time big-time pagsasaliksik, ginigibo ang pag-check sa facilities, records, case management asin kung paano i-handle kang kapulisan ang saindang persons under police custody o P U P C.
Yung po yung mga investigador, arresting officers, uh, nagkakandak na rin po kami ng interview sa kanila with regards para titignan po namin kung ano po makikita namin mga lapses para kung sakasakali may mga lapses po, eh, gagawa po kami ng appropriate action kung may makikita po kami mga lapses po. Kita po kaming irregularities or lapses, di syempre magkakaroon muna kami ng fact-finding po. So, based po sa fact-finding, evidence-based po kasi kami. So, syempre, uh, pag may makita ho kaming irregularities or lapses, doon ho, doon ho kami magka-file ng mga kaso.
Sa presente, limang P U P C ang yaon sa hepatura. Asin saro-saro ang mga inipighapot kung papaano ang mga inipigtrato kang kapulisan, lalo na kan sinda pigdakop hasta sa ikulong.
Ang nakita, na, napansin ko yung yung C C T V naka-face lang primarily sa sa custodial facility ng panglalaki. Yung sa pambabae, wala. So sinabi na lang namin na sana igitna nila yon or kung hindi nila igitna, uh, mag, mag gumawa pa sila ng paraan para makapag-procure ng additional C C T V para meron din naka, nakatutok sa female na custodial facility. Case ng uh, walang kuryente, brownout, kailangan din uh, makalagay sila ng uh, emergency lamp para pag walang kuryente, uh, may ilaw din po sa dito sa loob ng custodial facilities.
Apwera sa Tabaco City Police Station, inot ng binisita kang Regional Internal Affairs Bicol ang Daraga Municipal Police Station, Ligao City Police Station asin ang Legazpi City Police Station kung sain mayo man na nahiling na irregularidad.
Minsan yung ano ang ginagawa nila bagay yung inaano dinedeclare nila yung
Mientras tanto, apwera sa Albay, bibisitahon man ninda ang mga hepatura sa ibang probinsya sa bilog na rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Manlain-lain na produkto, tampok sa trade fair na piglunsar kang B J M P Bicol para sa ika twenty-eight selebrasyon kang National Correctional and Consciousness Week. Nagbabalik si May Arango.
Ipigbida kang Bureau of Jail Management and Penology o B J M P Bicol, an man iba-ibang gibo kang Persons Deprived of Liberty o P D L sa sarong mall sa syudad ni Legazpi sa paagi nin sarong trade fair. Ang trade fair ipigsabay man sa selebrasyon kang ika twenty-eight taon kan National Corrections and Consciousness Week na may temang dekalidad na programang pampiitan tungo sa hangad na pagbabago at kaunlaran. Kabali sa mga mahihiling sa trade fair an man iba-ibang Christmas decorations, arog kang parol, may manlain-lain man na pagkaon, handicrafts, pamunas, asin kadakol pang iba. Sigun kay Jail Chief Inspector Louis Angelo Ungria, tagapagtaram kang Albay Provincial Jail, obheto kang aktibidad na matabangan ng mga P D L na madugangan ang saindang mga kita, maski na nga niyaon sinda sa laog ning kulungan, siring man na maipahiling ang mga talento kan mga P D L.
Lahat po yan is uh, meron po silang kanya-kanyang livelihood programs sa kanya-kanyang jail po. Madalas po dyan yung mga um, sa TESDA, dami po dyan mga tinuturo po ng ano, uh, nagpapatraining po yung bawat jail as initiated po ng kanilang mga wardens, and ito na po yung mga products nila. Laki po ma'am, actually po kung kukunin natin yung data last year, naka-accumulate po tayo ng nasa one hundred forty thousand na total ng products na nabenta in just five days po.
Siyam na jail officers ang nagpartisipar sa aktibidad, arog kan Tabaco City Jail, Camalig Municipal Jail, Santo Domingo Municipal Jail, Oas Municipal Jail, Guinobatan Municipal Jail, Pio Duran Municipal Jail, Ligao City Jail, asin Legazpi City Jail.
Ano nito na to eh, parang isa din to sa nagbibigay ng hope sa kanila and dagdag din sa kanilang um, expenses po. And then yan din yung mga binibigay nila sa kanilang families po sa labas. Uh, unang-una pasalamat kasi nga nakikita nila na ang B J M P po ay hindi nagpapabaya sa kanila. Sila po ay nakakatulong para ma-promote din ang B J M P and para nakikita din po ng mga taong bayan na ang mga P D L po natin is inaalagaan at tinuturuan para po sila ay ma-prepare na na paglaya nila. And Um, rest assured po na yung mga products nila ay sino-showcase namin na maayos para po dagdag tulong na rin po sa kanila.
Apwera sa mga gibo kan P D L, nagkaigwa man nin performance ang piling empleyado kan B J M P.
At mga personahe ng kawanihan.
Pig-inkaminar man kan B J M P ang publiko na bisitaw ng saindang trade fair na madurar hasta sa Oktubre twenty-eight. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Groundbreaking ceremony para sa itutugdok na bagong Municipal Complex Building kan banwaan ning Santo Domingo. Ginibo, M D R R M O Baras, laog sa Top twenty Finalists para sa twenty twenty-three National Disaster Resilience Champions Awards. Asin, abangan ang mga eksena sa B U Hataw twenty twenty-three. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Groundbreaking ceremony para sa ikukonstruir na bagong Municipal Complex Building kan banwa ning Santo Domingo Albay. Ginibo kasudma, two hundred ten million pesos nakatagamang pondo para sa konstruksyon kan proyekto. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Naging matrayumfo ang pigibong groundbreaking ceremony kan magiging bagong Municipal Complex Building kan banwaan nin Santo Domingo. Kasuodma kan isagibo ang aktibidad sa pangingenot ni Alkalde Jun Aguas, na labi nanggad na pigpapasalamat na sa kadikit na panahon dagos ng marirealisar ang bago nindang municipal building. Magigirumduman, Nobyembre trese kan nagtalikod na taon kan tupukon nin kasulo ang dating munisipyo. Sa inisyatibo naman kan Ako Bicol Party List asin D P W H, mariribayan na ini nin mas makusog, mahiwas asin komportableng opisina.
This is an L G S F budget. Uh, bali po, dinownload yung budget sa atin ni, ni Congressman Zaldy. Uh, talagang sabi niya, June, ikaw, ikaw, you, you manage it, you facilitate it, para walang makikialam sa'yo. Yung gusto mo, yun ang mangyayari. So, uh, I, I would really like to thank uh, Congressman Zaldy for really trusting me uh, with, uh, with the judgment, no? And uh, of course, hindi naman ho ito mangyayari. Wala ho kaming malalapitan or we can't even finance this kind of ano, no, uh, this kind of project because of the amount na medyo malaking malaki talaga.
Ang bagong municipal building itutugdok sa likod sana kan lumang munisipyo. Dugang pa kan alkalde, dai man gagabaon ang dating munisipyo dahil igwa sindang mas maray na plano para digdi.
Maganda yung design. Uh, if, uh, kung nakikita nyo sa background, later siguro pag-usapan namin with Congressman Zaldy, uh, ang unang-una ho talaga natin, yung dating nasunog, which is uh, talaga may historical uh, value po sa bayan ng Santo Domingo, eh talagang uh, we're gonna maintain it, hindi natin gagalawin, we're gonna restore it. And uh, there's an initial uh, na usapan ho with, uh, na, with, with my, our elected officials, with uh, Vice Mark, that probably in the near future po na gagawin ho natin na museum. But as of now, ang uh, plan is really is to restore it, then uh, gawin opisina ulit.
Presente man sa aktibidad sinda Ako Bicol Party List Congressman Elizaldy Co, Attorney Jil Bongalon, asin ang Executive Director kan partido na si Attorney Alfredo Pido Garbin Junior na nagwalat nin asigurasyon sa mga Domingueño na bilog ang saindang pagsuporta sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo.
First of all, tama ito, no? We, uh, we have already the road. Ngunyan, igwa pa kita pipaplano digding sa coastal road, no? Pag nagibo tayo ng coastal road, same yan duman sa Legazpi, pasiring sa Manito, sa Bangkerohan, magayon ng magiging ano, view, no? If we have the coastal road and also good for tourism, na Ang biyahe ta for the tourism and for livelihood. Ha? Dakul dyan pag kung nahiling nyo sa Embarcadero, sa Boulevard, dakul kitang mga negosyo na nakikreate duman. At least, dai na mapipiutan kung sa iba gusto magpasyal digdi sa First District, ah, digdi sila mag-jogging-jogging man, no? Mag-barbecue, mag uh, ano, and nahiling mo ang Mayon Volcano, ang Albay Gulf, the beautiful uh, Mayon, uh, uh, Albay Gulf, no?
Uh, we will be expecting two buildings for the municipality of Santo Domingo, one for the legislative building, and of course, one for the municipal hall of the local government unit. And uh, of course, um, ini po through the efforts, of course, ni Congressman Zaldy Co, ang chairman ng Committee on Appropriations. And uh, salamat po, of course, we have here the director of the D P W H.
two hundred ten million pesos naman ang ipigtagamang pondo para sa konstruksyon kan bagong edipisyo.
This is very popular Cappadocia. Nakikita niya yung mga mountain ridge. Pero ito sa Tuya mismo o sa atin mismo, papakita natin dito your dumadaan ka sa Mayon Volcano, no? It's in your face, di ba? So talagang iba ito. Tataas ang balahibo mo once you see the Mayon Volcano up close and personal, di ba? Kasi usually dadaan tayo by plane, nakasakay, picture. Ito, dadaan ka mismo in front of Mayon Volcano, no? So, you'll
Walong bulan sundo sarong taon, piglalaoman na matatapos ang konstruksyon kan bagong municipal building. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
M D R R M O Baras Catanduanes, laog sa top twenty finalists para sa twenty twenty-three National Disaster Resilience Champions Award. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Napili na makalaog sa top twenty finalist para sa twenty twenty-three National Disaster Resilience Champions Awards ang L G U Baras Catanduanes Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na pinamamayuhan ni Municipal Mayor M D R R M C Chairperson Jose Paulo Teves the third.
The municipal vehicles comprising one unit pickup truck, one shuttle car, two motorcycles, two ambulances, complete with rescue and tools, and manned highly trained responders operating twenty-four seven.
Ang nasambit na prestihiyosong pagtiripon, maserbi man na selebrasyon kan mga naging pagsusumikap kan mga modernong heroe lalo na sa pagsalbar sa buhay kan tawo magin sa kapalibutan.
Program and municipal ordinance number zero six two zero two three, requiring the evacuation and residents on disaster ordinance during evacuation caused by natural or man-made disasters, including official to suspend work of the M D R R M O as firmly established disaster preparedness and effective
Sigon kay Local Disaster Risk Reduction and Management Officer Engineer Khalil Tapia, kanakaaging Agosto kan magpasa sinda nin entry hasta sa makasabay sinda sa shortlist sundo sa makalaog sa top twenty finalist. Pira sa mga pigbida nindang proyekto, iyo ang radio netting na nagagamit ninda gayo lalo na sa mga oras nin emerhensya.
Naging uh, yung innovation namo kaya uh, siguro baka sa ibang L G U dai, baka sa mga cities baka hindi nila ginagawa.
response. The Operation Center is equipped with radio ring communication system with municipal-wide coverage and rescue vehicles comprising one unit pickup truck, one shuttle car, two motorcycles, and two ambulances, complete with rescue and support tools and manned by highly trained responders operating uh, radio netting at Facebook Live.
Uh, nag-establish kasi kami ng communication system from, from E O C, M D R R M O, papunta sa barangay and sa community. Yung ginagawa namin na It responds to medical and trauma emergencies, transport accident victims and medical patients using Municipal Ordinance Number zero six two zero two three, requiring preemptive and forced evacuation of residents on disaster-prone areas during emergency situations caused by natural or man-made disasters, including official advice to suspend work and classes on public
Yung radio netting, ang naging diskarte naman namin, nakipag-tie up kami yun sa D S W D Kalahis Team, yung sa D R R program nila, gawin na mga uh, mapunta sa mga rescue equipment at radio communication equipment uh, para mabilis yung contact, lalo na may, may mga lugar dito sa amin na mahina ang signal, tapos pag may bagyo, walang signal.
Ang grupong Welo ang nag-organisar kan pagtiripon sa pakikipagtabangan man kan Usher Technologies and Mapua University School of Civil, Environmental and Geological Engineering na iyuman ang nagsasara kan mga pigpadarang entries. Sigon kay Tapia, dakula man ang naging parte kan sa indang komunidad ngani makasabay sinda sa finalist.
rescue vehicles comprising one pickup truck, one shuttle car, two motorcycles, and two ambulances, complete with respiratory support tools and equipment, I F A responders operating twenty-four seven.
Sa gabos po na ano na uh, yaon po digdi sa Baras na nag na nakapartner namo, lalong-lalo na sa community. Uh, nagpapasalamat kami sa day man po magiging successful yung innovation namin, yung programa namo, kung mayo man po yung suporta kang ng gabos po, lalong-lalo na po yung mga tao, community, and then yung mga barangay officials na very active po and supportive sa among mga programa na uh, naging kapartner namo sa padagos na pag pagkaigwa ning magayon na, na environment, magayon na community na safe, uh, active, as in alisto.
It responds to medical and trauma emergencies, transport accident victims and medical patients, and enforcing Municipal Ordinance Number zero six two zero two three, requiring preemptive and forced evacuation of residents on disaster-prone areas during emergency situations caused by natural or man-made disasters, including official advice to suspend work. M D R R M O has firmly established disaster preparedness and management the operations.
Mientras tanto, nakatalaan na ikondusir ang awarding sa maabot na Enero sa masunod na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Lampas ten mil na Bueño, nagpartisipar sa B U Hataw Kasudma. B U Olympics, opisyal naman na nagsikad. Ang mga eksena dalanon sa report na ini. Sa saliw kang musika, sabay-sabay na nagsiindakan ang lampas ten mil na estudyante gikan sa manlaing-laing na colleges asin satellite campuses kang Bicol University sa taunang B U Hataw na ginibo kasubanggi Oktubre twenty-four. Ang first year asin second year students kang universidad ang bida sa aktibidad. onse minutos man na nagdurar ang saindang dance routine, suulot ang saindang orange garters, asin silver and blue pompoms na ginibo sa B U Sports Complex. Sinda Isaya, Mark asin Shania, ang pira sa kadakol na partisipantes, siring kang ibang estudyante, risa sa indang labing kaugmahan na makabali sa dakulang pagtiripon ng mga estudyante.
We don't expect less! Home of the champion lang! I B! Laban!
Sinusulit namin lahat because, you know, once in a lifetime lang to. Kaya we are very grateful to Bicol University for providing us with this wonderful experience. Long live B U Hataw!
Na ina-expect ko na nag-e-enjoy ang lahat at mag-e-enjoy pa ang mga darating.
Sigun sa presidente kang unibersidad na si Doctor Baby Boy Benjamin Nebres the third, an B U Hataw, hudyat man kan pagpuon kan B U Olympics ngunya na taon, asin maugma siyang mahiling, asin mamatean ang excitement kan mga partisipantes.
Ah, ito'y nagsisimbolo na, to, na totoo na kapag nagkakaisa ang lahat, maraming nagagawang tama at nagiging successful ang lahat. Ito ang aking unang B U Olympics, kaya ako'y masayang masaya at ang buong Bicol, Un- Bicol University ay nakikisumaro sa kasayahan ng buong pamantasan.
Antes magsikad ang B U Hataw, enot nang nagkaigwa ning Olympics Parade na pig-atindiran ni Ako Bicol Party List Representative asin Chairman ng Committee on Appropriation Elizaldy Co na maugmang personal na mabisto ang mga atletang Bicolano.
Sa bawat laban, may matututunan. Sa bawat tagumpay, may mai-inspire. With each match, we learn, and through each vic- victory, we inspire. To all the student athletes participating, I want you to remember you carry the pride and hope of your respective colleges and the entire Bicolano community. Your endeavor is not a journey you take alone, but one that reflects our collective strength and unity. Kayo ang patunay na sa pagkakaisa, walang hindi makakaya.
Mientras tanto, apwera sa parada asin B U Hataw, saro pa sa mga naging highlights kang aktibidad, iyo ang B U Hataw Pyro Musical Display. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. sesenta y uno dias na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!